Ayan, naggulay ako ng balingoy. May sahog na tinapa. Yang pan-dessert. Ito lang. Huwag yan. Ah, malapit na maluto.
Kanin yung magnurod ko kasi na mahilig sa mga arog kita ng mga bro vlog.
Ah, kukunin. Kukunin ko sana ito mga madi. Uh, talbos ng libi-libi. Ayan. Yan lang. Maluluto na yung balingoy eh. Baka mahilaw na yan. Yan naman. Ito naman ang pansaw. Sarap naman yan sa mga nilagang tilapia. Ah, ginataang dalag. Ayan. Kakao. Ayan, malapit na.
Hindi baga ko lang nato dito. Mo ano, di maba na salpit talaga kan.
Ito ang gusto ko sa gulay na balinghoy. Pagka ginataan, dapat yung nagmamantika. Yung sagana sa gata. Kasi pagka kulang sa gata at ganyang nilamog na yan, ay sabi ni Papa, eh, gulay nga ninyo, baga na nga pinanukag. Hmm. <laughs> Ito talaga, kahit si Papa ganito ang gusto niya, yung sagana sa gata. <laughs> Para daw pinaghilot eh, pagka kulang sa gata. Ayan, mga padi, mga madi. Luto na. Alam ng kasunod yan. Kain na tayo. So, ganyan lang. Mga pag naggulay kayo. Pero kanya-kanya tayo ng bit pag naggugulay. Ito kasi ito yung pinakagusto ko, yung nagmamantika talaga. Nasa sa inyo. Ayon sa inyong mga korsonada. Gusto nyo may sabaw.
Oo, kasi gusto ko yung ano, ganito talaga. Hindi nakakaumay. Kasi gusto ko sa probinsya, ayan, pag nagluluto dito. Yung mga nakikita kulay green, yan. Ganda talaga.